Hello mga friends! Pare mag-vlog tayo ngayon ng panibagong content. Ang content natin ay magluluto tayo init ng araw.
Na gamit ang
Kasi mainit ngayon dito sa amin, dito sa Mangaldan, Pangasinan, okay? Yan po, tingnan nyo. Oh.
Maglalagay tayo dito ng kawali.
Yan. Painitin natin ng 20 o 30 minutes, okay?
Titignan natin kung totoo yung mga trending na videos sa YouTube at sa Facebook na nagluluto sila na gamit ang init ng araw.
Ayan.
Bali, hayaan natin dyan na nakabilad.
Tapos lalagyan natin ng mantika yung mamaya mga friends. O, balikan ko kayo mga friends, okay?
Pagkalipas ng 30 minutes,
Maglagay tayo ngayon ng mantika. Ito mga friends, lalagay natin muna dito. Yan. Bari papainitin natin Dagdagan muna natin ng konting mantika.
ng 30 minutes.
Kasi medyo kulang yung nilagay natin. Oh, mainit na po yung kawali, oh, mga friends, oh. Nawakan ko. Mainit na. Pero itong mantika, hindi pa. Tingnan natin kung makapagpriprito tayo ng itlog
na gamit ang init ng araw. Ha? Ano nangyari? Biglang dumilim. Ano ba yan? Ay! <laughs>